Yan guys, good morning po. Welcome po sa panibagong vlog po. Pasilip lang po natin ang ating sitawan. Yan, yan guys ang aming sitaw. Yan guys ito. Mahaba na siya. Kailangan na din po natin itong i-harvest. Kaso three days po hindi umuulan dito sa amin. Kailangan po natin muna itong, ayan guys, oh. Kailangan natin munang magdilig. Kaso po ang igiba namin dito ay, ganyan naman guys, nakakatuwa kahit sabing malayo kami sa tubig na pandilig. Ayan o. Ayan ang aming sitawan. Ang aming okra, ayan, oh, malaki na rin ang bunga. Mamaya, ibubulang lang na natin siya. Pag hindi po umuulan, yan po ang problema namin. namin. Yan, hindi na ulan, kailangan natin umigib ng pandilig. Pero malayo po kami sa igiban. Siguro po nasa, yan guys, kita nyo ang ating sitawan. Marami siyang bunga kasi nga sa pandilig natin na ginagamit na may pinagbabadan po ng mga tira-tirang prutas at saka gulay. <clears throat> Ngayon po, kaya ko po pinaano sa inyo yung ating sitaw. Magdidilig po muna, ay igib po muna ako ng pandilig ng ating tanim. Kasi po hindi nga po naulan. At nga po pala sa hindi pa nagsusubscribe kay sa channel ko sa Inang Probinsyana, subscribe na po kayo para may matutunan din po kayo sa mga simpleng pamamaraan kung paano magtanim ng gulay. Igib muna tayo. Ito po ang aking ano partner ngayon. Si Unga. Mas lagi tayo. Han. Han. Han, han, han. Han, han, han. Kasi natin ang dugsong ni Unga. Mahaba. Ah. Ang hirap kalasin. Kasi po ganito ang pagkakatali. Kasi barako na po yung kalabaw namin. Baka pag nakalpas siya ay makapang-away ng ibang kalabaw. Hmm. Guys, samahan nyo kaming umigib ng tubig sa balong malayo. Hindi, at mainit na. Mainit na para makapagdilig tayo ng ating sitaw. Ah! Bigat.
Hmm. Eh. Hmm. Hmm. Ay, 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 don't, don't, don't. Quit! Quit! Ayan guys, ang aming kalabaw, marunong naman siya magsikwit ng Han, Han! Ah! Hop, hop, hop. Na! Hop. Guys, magiging na tayo sa tubig tubig. Diba pong ining labanas, kahit ang aga pa. Yan guys, nandito na tayo sa balon. Salok muna tayo ng... Ito rin po kami kumukuha ng inuming tubig. Yan guys, ang balon namin. Magsalok, magsalok! Wala. Mahirap pag malayo sa tubig. Sakripisyo mag-igib. Yan guys, nakapuno na tayo ng tubig. Pauwi naman tayo. Yan guys, ngayong umaga, sa mga good morning po sa lahat. Ngayon po umaga, samahan niyo po akong magdilig ng ating sitaw. Doon nga pala po sa shout out po pala kay ano, kay Randy Sanchez sa Lingguhan ng Laguna. Hello kuya, ingat kayo dyan palagi. Salamat sa suporta niyo sa channel ko. Doon naman po sa hindi pa nakapag-subscribe sa kay Inang Probinsyana, mag-subscribe na po kayo para mapanood nyo yung aking mga video.
Kay R B Salingguhay po ng Padre Burgos, Quezon, kay Marlon Salingguhay. Salamat sa suporta nyo sa Inang Probinsyana. Ngayon po magdidilig muna tayo ng ating sitawan. Kasi po hindi umuulan dito ng ilang araw, kaya kawawa naman yung ating mga sitaw na marami naman silang bunga. Diligin muna natin sila para mas maganda ang kanilang bunga. Ganito po ang buhay sa probinsya. Kailangan nating alagaan din ang ating mga tanim. Yan guys, oh, dami nilang bunga. Daming bunga. Ang ating okra. Kailangan din nating diligin. Kasi na, hindi na ulan. Isparinghado pa ang ating ano, pandilig. Hindi na rin nakaalalay ang kanyang ano, bunganga. Hindi na tayo bibili ng ating gulay. Sariwa ang ating gulay. Hindi po namin siya na-spray ng ano. Um, yan guys, okay, kita niya, ang dami nilang bunga. Yan. Kung sino pong gusto ng gulay yung sitaw, dito lang po sa malapit sa amin. Punta na lang po kayo at bibigyan ko kayo ng gulay yung sitaw. Yan guys. Tapos na po tayo magdilig ng ating sitaw. Yan lang po muna. Update ko na lang po kayo sa susunod kong video. Salamat po sa suporta nyo. Sana po tangkilik yung aking mga, mga video. Salamat sa tulong nyo sa Inang Probinsyana. Hello guys, magandang hapon sa inyo. Kumusta po kayo? Salamat po sa mga nag-subscribe sa channel ko. At yung hindi pa po nakakapag-subscribe, subscribe na po kayo. Ngayon po, samahan mo nyo ako magluto ng Nilagang pata ng karneng baboy. Lalahok natin siya ng sitaw. At tutulungan tayo ni Mama maghimay ng sitaw.
Mahinaw na ako? Ay, mahinaw. Himay.
Shoutout po pala kay Ems Adventure. Salamat Ate Ems sa, ano, sa pag-subscribe mo sa akin. Kay Tito J R Renes ng Bahay Argay, CamSur. Hello Tito J R. Magandang hapon, ingat kayo palagi. Kay Teresa Alcantara ng Sipocot CamSur. Hi Ate. Salamat sa pag-subscribe nyo sa channel ko. Kay Kuya Romel Rances ng Teresa, Teresa Rizal. Magandang hapon sa inyo. Salamat sa pag-subscribe nyo kay Inang Probinsyana. Kay ano, shoutout po kay Nepomuceno T V Mix. Hello po, salamat po sa pagsuporta at pag-subscribe sa channel ng Inang Probinsyana. Ngayon po, sa kasama natin si Mama, kahit siya ay maedad na, ninety-three na po siya. Tutulungan niya tayong maghimay ng sitaw. Habang ako ay nagtatadtad ng... Ito po, ito po ang ating lulutuin. Kasi po baka dumating si si Mandaragat Expert T V po, siya po yung panganay kong anak. Para may ulam na tayo mamaya pagdating nila. Ayan guys, ito lang po yung ating irerekado dyan sa ating gagawin. Ito po yung pinaka, pinaka pampasarap sa nilagang pata ng baboy.
Lalagayan pala ito.
Bati na Mama. Mag-hello guys ka na sa kanila.
Hello guys, sa inyong lahat diyan. Kumusta sa inyong lahat?
Ayan po si Mama maghihimay ng sitaw.
Naghihimay ang tanda ng sitaw
Matandang sitaw.
na ulamin.
Maghihimay na ang matandang sitaw. Ang lula ng sitaw. Magtatadtad na tayo ng pata.
Tanda sitaw.
Yan guys, ito na ang ating hinimay na sitaw. Sa rekado natin na sibuyas. Kukuha lang tayo ng sili. Sili dito sa ating labas ng bahay. Alam nyo guys, kaya nakahinog na naman ang ating sili dito sa harap ng bahay. Ayan guys, oh, may bantay. Ayan guys, oh, kita nyo yung malaking naka, ano na yun sa may paso. Marami po niyang butak-putakte, yung nangangagat, nangingisot. Kaya hindi basta maikutan yung sili. Ayan, oh, marami na siya guys. Hinog. Ikot tayo dito sa kabila.
Para hindi tayo makisot ng putakti. So, ito lang po ang kasalo ko dito sa sili. Ang aming makukulit na manok. Gusto na naman yata pong matinula ng mga ito. So guys, sasama natin ito sa nilagang. Umakyat na po ako sa putol na ano, na nyug <laughs> para maabot ko yung sili. Mataas na kaya po siya, oh. Hmm, daming bunga. Sasama natin sa ano, sa nilaga. Ito na lang po yung ginagamit ko na ano, hindi na po yung mahabang sili kasi po yung tanim ko mahabang sili, hindi pa po siya namumunga. Ito pa lang yung una pong tanim. Ah! Sabit! Sabit, sabit! Sabit, sabit!
Dito ko nagkaili ako.
Ang manas pong magluto. Ang manas mag-prepare na pangluto. So guys, lalagyan na natin ang ating ano, gulay sa ating niluluto. Sa aming niluluto. Yun guys, luto na ang ating nilagang pata ng baboy na may si sahog na sitaw na sariwa at saka sili. Hindi na po ako naglagay ng asin dyan. Nagawa na lang po ako ng sausawan ng kalamansi at saka sili with asin. Para pag kung sino gustong kumain ng may sausawan, nila lang.